Magandang araw at welcome back sa ating munting channel mga kapatid. Sa video pong ito ay magtuturo na naman po ako sa inyo ng isang lihim na karunungan. At ito po ay magagamit upang hindi nakawin ang anumang bagay na ating iiwan. Pero bago tayo magpapatuloy mga kapatid, kung ngayon ka palang napadaan sa channel na ito at gusto mo ang mga ganitong usapin, ay inaanyayahan kitang mag-subscribe at paki-on ang inyong notification bell. Paki-share at paki-like din po ng videong ito. Salamat po. Sa video pong ito mga kapatid ay may ituturo po ako sa inyo ng isang mabisang orasyon upang hindi po nakawin ang anumang bagay na inyong iiwan. Halimbawa, usong-uso na po ngayon ang mga motor at kotse na kinakarnap. Kung isusulat ninyo sa papel ang orasyon pong ito mga kapatid at itatago ninyo sa loob ng inyong kotse o itatago ninyo sa loob ng compartment ng inyong mga motor, ay sigurado pong walang magkakainteres o walang sino man ang pupwedeng makapagnakaw dito. Ang orasyon pong ito ay magaling na tagabantay para sa anumang gamit na inyong iiwan. Magagamit din po ito sa inyong mga bahay. Nang sa ganoon ay wala pong sino man ang makapagnanakaw at makapapasok dito na mayroong masasamang hangarin. Simple lang po at napakadaling gawin ng orasyon na ito mga kapatid, kaya simulan na po natin. Una po sa lahat, para mapagana po ang orasyon na ito ay kinakailangan na mayroon kayong sapat na poder. Sa mga baguhan pa lang sa ating channel at hindi pa pamilyar kung ano ang poder, ang poder po ay isang panalangin na nagkakaloob sa atin ng kapangyarihan at proteksyon. Kapangyarihan upang mapagana ang mga orasyon. Mayroon na po akong mga nai-upload dyan sa aking mga nakaraang video. Pakipanood na lang po sa mga walang ideya o walang karanasan sa pagpapagana ng mga orasyon. Ilalagay ko po sa description ang mga link ng videong ito nang sa ganoon po ay mapanood ninyo at magkaroon kayo ng ideya kung papaano paganahin ang mga orasyon na tulad ng ituturo ko sa videong ito.
Ito po ang pamamaraan mga kapatid. Kung ito ay inyong gagamitin para sa inyong bahay upang hindi makapasok ng mga magnanakaw, ay isulat po ito sa apat na malinis na papel gamit po ang itim na ballpen. At inyo po itong isusulat sa araw po ng Biyernes. Mas maganda po kung maisusulat ninyo ito sa unang Biyernes ng buwan upang mas maging mabisa po ito. Pagkatapos niyo pong maisulat ito sa apat na papel, ay konsagrahin po ito. Sa mga wala pong karanasan kung papaano ang pagkonsagra, ay ilalagay ko din po sa description ang link ng video kung saan ako ay nagtuturo kung papaano magkonsagra. Panoorin niyo po at intindihin ang aking itinuturo upang magawa po ninyo ang pagkukonsagra pagkatapos ninyong maisulat ito sa papel. Kapag tapos na po kayo sa pagsusulat at pagkonsagra nito, ay tupiin po ito at mas maganda po kung babalutin ninyo ito ng packing tape nang sa ganoon ay hindi po ito mababasa. At pagkatapos ay idikit po ito sa apat na sulok ng inyong bahay nang walang nakakaalam na mayroon kang inilagay. Sa pamamagitan po nito ay sigurado pong wala pong magnanakaw ang mag-iisip na papasok sa inyong bahay. Wala pong sinumang masamang tao na mag-iisip na papasok dito. At kung inyo itong gagawin para sa inyong mga kotse at inyong mga motor, ay isulat lang po ito sa isang pirasong malinis na papel. Isang papel lang po ang inyong pagsusulatan ng orasyon pong ito. Pagkatapos ay konsagrahin din ito. Pagkatapos ay balutin ng packing tape nang sa ganoon ay hindi ito mabasa ng tubig. At itago ito sa loob ng inyong sasakyan o sa inyong mga motor nang sa ganoon ay walang mag-iisip na kakarnap sa mga sasakyan ninyo. Mabisa po ang orasyon na ito kung ito'y nagawa ninyo ng tama. At sana ay makatulong sa inyo ang lihim na karunungan na ito. Hanggang dito na lamang po ang aking video mga kapatid. God bless po sa inyong lahat at ingat po palagi.